Mga kainsan, kumusta po? Ano po yung kinubutan natin kaninang umaga? Yan, sila po nakakain ng tanghalian. <laughs> Late intro po tayo. Kaya pa po tayong umaga nagtatrabaho po. Ari. Pakita ko sa kanila. Ari. Yan. Ari po, yung kadugtong ng talungan. Ay binilang ko po ay kasya na mga kainsan, hanggang dito na laang. Ito, kasya na po ang ano pangalan to? Ang talong po. Proceed na po kami bukas doon sa kabila. At saka po ito. Yung areang ito. Ito po ay matagal ko nang in-spray mga kainsan. Kaya ganyan. Pag po may natubo ng paganto-ganto, saka ko po inuubra. Para po yung mga chemical na ginamit, kumbaga wala na po ba. Yan. Kasya na po ang napakaraming talong. Yan, hanggang din eh. Yung po namang munggo sa kabila, yari na. Yan. Santan o po aray. Napatis pa rin po ay. Oh. Kaya po kami binabangbangan. Yan po ay mga gawa ng ulan. Ito, nakakain na ba? Yari na. Kumain po tanghalian. Bangbang na malaki pala no mga agri. Kailangan po yung bangbang na malaki.
Wala na may
Tumisting ako mga agri ng munggo ah. Ayun, dalawang luwang oh. Pisa na.
Sana, nilipik na ng guyam.
Ha? Ay, nilagyan ko ng ano.
Ay, spray mo ng
Oh, impong sa...
guyam.
Oo.
Pinabitak na yan.
Yung pala madali.
Aba, di.
Pang-ulamin na, ano? Ano kaya, mga ano? <laughs> Mga bata, <laughs> mga agri. Kaya naman pamumuti, ano? Gisak na po. Oh. Ayan, oh. Ito po yung inihagis natin kahapon. Gisak agad ay, oh. Yan. Munggo. Munggo, talong. Or 10 kilong paminhi po naman eh. Naghahanap po ba ako ng hindi nababasa ang tubig? Ng tubig. Parang doon po ay pwede eh. Doon sa kalabang ayun, oh, mani. Tapo, kakain. Tatoy. Mamaya doon na lang. Papaano yung ang tawag doon? Halaan. Ay, mga tapalang ko, tinanamba lang kami kahapon na. Yun na papakain ko mamayang hapon. May luya. Sabawan. Ari po mga kaisan ang tatamnan namin ng mani. Ari. Pang peanut butter. Yan. Ari. Binabalak po namin. Kahit po ano, mga siguro mga kalahating ektarya ang mani. Maigi rin po pag ano, baka magkakaigi ay. Ay di maigi. Tsaka po ari mani. Hanggang doon sa labak. Ari oh. Kaya po ari itinira din natin. Palabak po. Pag po naman ito may 3 araw namin inuubra ito, sabay tanim na agad. Para po hindi na maano. Ari oh.
Nagtrabaho.
Nagagalit na. Magalit na. Yaon ay.
Pagsasabihan, pare-pareho yung nagtatrabaho. Ay, gantong tao lang ito.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, Tunay na kaibigan.
Mga kaisan, yari na po. Pauwi na po kami. Magagrass cutter naman tayo mamaya, mga kaisan, makaaga. Para po ano, tatapnan po ng mais. Para bukas na makaaga, tatapnan po namin. Utoy, dahil palang harvesting suha, oh. Suha. Utoy. Damay.